Ah, magandang araw mga masasarap. Ito na naman tayo sa isang episode ng Adventures of Harvin Pascual Garcia. Shoutout sa ating tatlong malalaking aqua flask. Ngayon, isang kaguluhan ang naganap. Isang T V ang nabasag daw sa room ng Grade eight Platinum. Naku po, ano kayang nangyari? Bago pa may nagsumbong, may nakita na akong ipinasok ng mga Tupperware at soft drinks. Aba, mukhang may mas malalim na misyon to. Sinundan natin si Ma'am Wilma kasi alam natin, kapag may nasirang T V, may kaguluhan. Pero kapag may Tupperware at soft drinks, may kainan. At ayun na nga, surprise birthday party pala para kay Ma'am Wilma Papaitan. Happy birthday po, Ma'am Wilma. Ang T V nabasag daw pero ang plano ng mga bata, solid na solid. At ayan na nga mga ka-adventure. Akala natin may malaking problema. Ang totoo, may malaking boodle fight. Narito ang mga ebidensya sa handaan. Adobong native na manok. Mas native pa kay Lolo Isko sa kanto. Pritong talong, mahaba pa sa traffic sa EDSA. Pritong isda, tahimik lang. Pero kapag kinain, may laban. Legendary hotdog, na laging present sa handaan. Kahit wala kang pera, basta may hotdog, solid. At may inabraw pa, para di tayo masyadong magkasala sa kolesterol. Siyempre, hindi pwedeng wala tayong participation. Nakikain tayo sa legendary hotdog.
Ay, happy birthday, ma'am.
Ma.
Nagpintas ka, ma'am. Happy birthday, ma'am.
At eto na, ano kaya ang masasabi ni Ma'am Wilma?
Masasabi ko, thank you sa mga binigay niyo sa akin magmula nung Valentine's Day hanggang ngayon na birthday ko. Maraming salamat sa paghahanda. Uray awan iti handak niya balay mi at handak ito school. Love ko kayong lahat.
Yo, mga ka-Harventures, kung nag-enjoy kayo sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share nyo na rin para makita ng iba. At syempre, comment down below kung anong masasabi nyo. Gusto namin marinig ang thoughts nyo. At pinaka-importante, subscribe na. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng Har Ventures Adventures. Follow us din sa Facebook, TikTok, Instagram, at YouTube para lagi kang kasama sa trip.
This is Har Ventures, where passion meets adventure. This is Har Ventures.